So mga Lodi, ganyan yung sana walang ahas, putik, web ng ano, wolf spider.
So ayan ang wolf spider mga Lodi oh. Ang laki nito. Medyo malaki to.
Alupihan. Kukunin ko to. Yun oh. Isopod yan, ang laki. Laki. What's up mga Lodi? Bali, pupunta tayo sa labas. Mag-try tayong maghanap ng mga insekto, gagamba, di ba? Hanap tayo ng lugar kung saan tayo pwede makakita ng ano, ng mga G, di ba? So, tara, samahan niyo ako. Let's go. What's up mga Lodi? Nandito tayo ngayon sa daanan sa may mga parang dumi-dumi. Kung nasa ng mga spider syempre. At ito, binuklat ko to. May nakita ko dito, ang laking isopod. Yun oh. Isopod yan, ang laki. Yan, tignan nyo. Laki. Shoutout Clement Bareng, ang laki isopod nito. Tapos may nakita akong alupihan dito eh. Di ko alam kung anong klaseng alupihan to. Ayun. Alupihan. Kukunin ko to. Di ko alam kung anong klaseng alupihan to eh. Ah, yun oh. Ah, ang laki. Ano kayang alupihan to? Di ko sure kung lumalaki to ng malaki. Pero alupihan yan. Kukunin ko. Kunin natin. Wait lang. Nakawala yung ano, centipede. Ito, naghahanap pa ako ng ibang gagamba. Tignan natin kung ano meron dito. Kulay. Pero yung mga ganito, wolf spider to, malamang eh. Yung mga ganyang web, kadalasan yan, wolf spider. Sana walang ahas, putik. Sa mga Lodi, ganyan yung web ng ano, ng wolf spider. Actually, may nahuli na nga ako kanina eh. Dito sa lalagyanan, papakita ko sa inyo. Andito, malaki-laki rin tong nahuli kong wolf spider eh. Pakita ko sa inyo.
So ayan ang wolf spider mga Lodi oh. Yan. Ang ganda oh. Parang tarantula pero mas maliit oh. Yan oh. Ang laki nito kumpara sa mga ibang wolf spider na nakikita ko dito. Medyo malaki to. Ito yung mga isopods na malalaki. So baka umuwi na ako mga Lodi.
So, yun lang mga Lodi. So unfortunately, wala tayong nakitang ano, orb weaver na pangmalakasan, di ba? Pero at least may naiuwi pa rin tayo, di ba? Tsaka may nakita pa rin tayong kakaiba, di ba? Wolf spider. Tsaka yung centipede, sayang talaga yun. Nakawala eh. Pero malay nyo, di ba, pag bumalik tayo doon, meron ulit. At yung isopods, di ba? Ang laki nun. Pero anyways, mga Lodi, ah, yun, susunod, maghanap ulit tayo, di ba? Yun lang. Abang-abang pa sa mga parating na video. Peace out!